Another hair, another hair day na naman mga madam. So ito po ang ating gagawin for today, no? Hindi po to si Lion King at hindi po to si Lion Queen. Ito po ang buhok ni madam na nasira dahil sa bleach. So gustong ipariba ni madam ang kanyang buhok-buhukan na hindi namin alam kung buhok pa ba to o walis timbo o pansit canton. Basta't ang alam po namin ay ipapareband lang ni madam to. So kami na daw po ang bahalang mag-ayos, pero diniscuss po namin lahat-lahat ng dapat na malaman ni madam na ang lower part po na to once nagawa namin ay hindi po to magiging perfect, no? So dahil po ito'y naka-bleach, negative po to for rebonding at negative po to sa mga sobrang tapang na gamot dahil madam, pag ito nagkamali ng gawa ay for sure po lagas at walang buhok na matitira sa buhok-buhukan ni madam. So ang gagawin po natin ngayon ay magre-rebond tayo with U Collagen Reconstructive Treatment. I-check nyo po na maigi ang buhok ni client dahil ito po ay magkakaroon ng perfect na gawa later. At na-discuss din po namin kay madam na ang lower part nito ay hindi magiging perfect, lalo na yung dugtungan. Dahil kapag po namali kami ng gawa dito na kahit konti ay check po na barangay ang susundan namin at hindi ang gusto ni madam. So eto po, ina-analyze na namin ang hair ni client dahil sobrang sira talaga ng hair niya at after namin siyang ibabad ng R1 dito, makikita nyo ang natural or talagang itsura ng buhok ni madam na nag-super saiyan dahil sobrang buhaghag pala ng buhok ni madam after namin na R1 ito. So eto po ang buhok ni madam na hindi namin alam kung siya pa ba ay tao o siya ay walis timbo na dahil sobrang buhaghag po ng hair ni madam after namin siya babaran ng rebonding number 1. So ang taas po ng buhok ni madam, may binabad namin ng rebonding 1 at ang baba po ay mabilisan lamang, no? So after po ng R1, nagplancha po sila at nag-proceed po tayo with the hair color. Ayaw kasing ipa-dark ni madam to, so hindi talaga magpapatay ang color nito tapos i-fade pa ng U Collagen Reconstructive, kaya maglalighten pa yung baba nito. Ayaw kasi ng dark ni madam, gusto niya light lang. So sabi namin, okay madam, ikaw ang masusunod. Kaya ito ginawa na namin with Miss Jo. So ayan, color-color lang tayo mga madam after R1, no? At ito, after babad ng R1, after babad ng color mga madam, proceed na tayo with U Collagen Reconstructive Treatment number 1. So ito ang tutulong kay madam na ma-recover o ma-reconstruct yung nasirang hair ni madam, especially yung lower part. Dahil sobrang sira talaga ng hair ni madam, no? Sobrang bleach, tsaka nagpuputol-putol na. Napaka-sensitive ng hair ni madam, kaya naman dahan-dahan kami sa paggawa. Tatlo kaming mga hairdresser ang gumawa dito dahil special case nga to mga madam. So mapapansin niyo mga madam, ang bagong tubo ng buhok ni client ay sobrang ganda, no? Dahil yan ay virgin hair. Kaya masarap siyang gawin, pulido ang gawa at diretso ang gawa. Kasi virgin hair pa yan mga madam, kaya magiging mas maganda ang resulta ng regrowth niya kaysa sa baba na na-damage na at sira na talaga bago namin gawin. So all po, na-discuss kay madam ang lahat ng procedure na gagawin namin at okay naman daw po sa kanya.
na may konting dryness tayo sa baba. So ayan mga madam, proceed tayo with the sealer number 2 ng U Collagen Reconstructive. So ibababad lang natin yan ng 30 minutes. So para ma-reconstruct yung pinakababang hair ni madam, no. Again po, disclaimer, ito pong lower part niya hindi talaga magiging perfect at nasabi namin yan kay madam. So ayan mga madam, so binlow dry na namin siya after babad. As you can see, sobrang kalmado po nung regrowth hair ni madam, no, dahil yan po ay virgin hair at masarap ang gawin yan. At medyo may pagka-dry pa rin yung baba. Sabi ko nga kay madam, severe or mataas na ang level ng dryness ng hair ni madam dahil may history na siya ng breakage, no, marupok na po. Kaya ang difference niyan mga madam, malaki-laki naman pero hindi po ganun kasing ganda ng bagong tubo ng hair ni madam ang result ng baba dahil nga po yan ay hindi natin mapaperfect dahil sira na po talaga at ang solusyon dyan ay cut at monthly treatment lamang po mga madam. So as you can see mga madam, sobrang kintab ng taas, baksak, straight, pero yung bandang lower part po ay nandyan pa rin yung dryness na hindi natin agad-agad din makukuhang ayusin dahil sobrang sira po talaga ng hair ni madam, no. Ayan madam, so plancha-plancha, ay blow dry, blow dry lang. So ayan, napapansin niyo naman po, sobrang shiny at sa baksak na talaga ni hair. So eto na po ang hair niya. After namin siya ma-iron, oh, diba? Nilinis na po namin dyan ang haircut ni madam para at least medyo luminis ang hair niya at maging maayos na po ang buhok-buhukan niya. So for any bookings po mga madam, message lang po kayo dito sa aming page, no? May discussion naman po tayo bago natin gawin ang inyong buhok-buhukan. So see you mga madam!